So guys, meron daw pong kakaibang nangyayari ngayon dito sa Luzon, no? May mga nakikita daw po ng mga strange na bagay na nakikita ang marami. Kagaya na lamang po na itong video, mga sangkay, na ipapakita ko po sa inyo kung saan itong mga ibon, no, nag-uumpukan, mga sangkay, at tila baga aligaga. At tingnan po natin, mga sangkay, kasi bago po maganap ang lindol doon po sa iba't ibang dako like sa Cebu at doon sa Davao, nakita rin po nila ito. Yo, what's up guys? This is me. I'm back for another vlog today. Siguro magbigay lamang po itong vlog natin ng awareness sa lahat ng mga kababayan po natin. Kasi may something talaga na nangyayari ngayon sa ating mundo, especially dito sa ating bansa, no? Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, kung gusto nyo ng mga informative vlogs dito sa ating YouTube channel, no? At lagi kayong updated, kagaya po nitong pinag-uusapan natin, makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell at i-click nyo po yung all. Dahil dito, malapit na po tayo makarating sa 2 million subscribers. Sa lahat po ng mga nanonood sa Facebook, syempre, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Meron daw pong nangyayari, mga sangkay. Ito po, ipinost po ito ng Philippine Weather System. Kumpol at mga nagliliparang ibon sa Malolos, Bulacan. Nakuhanan ng isang netizen. Ayan po. Ayon sa mga residente, normal lang ito sa naturang lugar. Ngunit sa iba ay isa daw itong babala. Ito daw yun, mga sangkay. Tingnan po ninyo ha. Yan, sobrang daming ibon.
Lagi sa inyo. Tara na, tara na, tara na. Tara na.
Ngayon, mga sangkay, yan po yung sinasabi nila na kakaibang nakikita. Alam nyo guys, marami pong weird na nagkikita po ngayon, mga misteryosong nakikita, kagaya na lamang po ng mga naririnig daw po nilang ingay bago po dumating ang lindol. May narinig daw po silang parang tumutugtog sa langit, parang tunog ng trompeta. So, ang dami pong uploaded videos. Pero mag-iingat lang din po tayo, mga sangkay, kasi alam naman po natin ngayon yung AI, lahat po kaya nilang gawin. Pero madali lang naman po makitingnan yan, mga sangkay, kung AI eh. Basta marunong lamang po tayo mag-research. Ngayon, ito po yung very strange na nakikita po nila, mga sangkay. Parang misteryo daw po ito. Kasi, ito po, tingnan po ninyo, ito po ay doon sa Davao Oriental. May mga kahalintulad din po yan na nangyari.
Ayan.
Lagi gani.
Maraming ganyan, mga sangkay, no? Yung iba ibon, yung iba hayop, o kung ano-ano pa, mga sangkay. Kasi parang, ewan ko, sila po yung unang nakakaramdam bago po tumama yung isang sakuna. Ngayon, mga sangkay, tingnan po ninyo. Ito yung ano eh, West Valley Fault. Ito yung fault line. Mula dito hanggang, sobrang lawak po niyan. From Cavite, Laguna, Bulacan, ayan po, yan ang fault line na tatamaan po talaga. Ang Metro Manila, isa sa mapupuruhan. Ayan. Tingnan po ninyo. Ito po yung Metro Manila. Oh. So, itong lugar na to, sobrang daming kabahayan nito, building, at ayon nga po sa report, mga sangkay, magkukulapse daw po talaga yung mga building once na tumama itong the big one. At ngayon nga, na panay lindol, masyado pong nagwo-worry ang marami. Kahit nga ako, mga sangkay, eh, nag-aalala din po tayo. Siyempre, isipin nyo naman ang sabi po ng mga eksperto, papalo daw po ang sigurado daw na papanaw sa Metro Manila ay 30,000. Pero estimated lamang po yun. Depende po yun sa matinding damage eh. Tapos marami daw pong building yung magko-collapse once na mangyari yan. Ngayon, kumbaga, dapat maging aware po tayo at wag po natin baliwalain ito. Ang tanong nga dito, ano ba, may paparating ba sa Metro Manila? O sa buong Luzon, itong West Valley Fault or what? Kasi, ayan po, may mga napapansin yung iba na mukhang kakaibang nangyayari. Ayan, oh. I don't know, guys, hindi po natin ma-judge yan eh. Kasi pwedeng normal lang yan. Pwedeng may ibig sabihin. Pero ang pinakamahalaga dito, makapaghanda tayo. Kaunting galaw pa lang, lumabas na kaagad kayo ng inyong mga tahanan, magtabon po kaagad ng sa ulo. At kung nasa pinakatuktok, ewan ko kung anong advice dyan, siguro magtago sa pinakailalim po ng ano, table or yung iniisip ko kasi dito, mga sangkay, yung mga nasa condo eh. 'Di ba? Pambihira. Ay. Ngayon, mga sangkay, napag-uusapan to. Pero alam nyo, eto pa, panoorin po natin, mga sangkay. Gusto ko lang ipakita ito sa inyo. Walang kinalaman dito yung denomination or any religion. Pakinggan po ninyo.
Yung lindol, galit ng Diyos yun eh. It's a manifestation of God's wrath.
Kilala niyo yung nagsasalita? Ito po ay si Brother Eli Soriano.
Basahin natin ang Job.
So, ang lindol daw ay isang Ay isang God's wrath, sabi po niya dito.
9:5.
Na siyang naglilipat ng mga bundok at hindi nila nalalaman pagka nililiglig niya sa kanyang pagkagalit. Na siyang umuuga ng lupa sa kanyang kinaroroonan at ang mga haligi nito ay nangayayanig.
So yung lindol, it's a manifestation of God's wrath. Basahin natin ang Jeremias 4:24.
Aking minasdan ang mga bundok at narito nagsisiyanig at ang lahat na burol ay nagsisiindayon. Ako'y nagmasid at narito walang tao. At lahat ng mga ibon sa himpapawid ay nangakatakas.
You see, mga sangkay? Ewan ko anong meron dito? Well, maghanda na lamang po tayo. Anytime pwede mangyari yan, mga sangkay, kasi sabi nila hinog na daw po itong West Valley Fault. Alam nyo, ang nakikita ko nga dito, bakit din nangyayari yan? Dahil po sa pananalangin ng marami sa ating mga kababayan.
Ako'y nagmasid at narito, ang mainam na parang ay ilang, at lahat ng mga bayan niyaon ay nangasira sa harapan ng Panginoon at sa harap ng kanyang mabangis na galit.
Galit ng Diyos yung pag-uga o paglindol, kapatid. Jis ng Jeremias.
Ngunit ang Panginoon ay tunay na Diyos. Siya ang buhay na Diyos at walang hanggang hari. Sa kanyang puot ay nayayanig ang lupa at hindi matatagalan ng mga bansa ang kanyang galit.
Sa makatwid, nagpapatunay na ang lindol galing din sa Diyos. Yan ang sabi sa Biblia. Yang lindol, yang mga malalakas na natural calamities, yan ay manifestation ng galit ng Diyos dahil sa kasalanan ng tao.
Okay, yun po mga sangkay, malinaw naman po sa Biblia yan, no? At isa sa kailangan nating gawin, guys, ayon sa Bible, sabi dito, ito basahin po natin, sa verse 14, ngunit kung, ito tanggalin na lang natin to. Sabi ng Bible, ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpapakumbaba, mananalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan, papakinggan ko sila mula sa langit, patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. Alam niyo, wala naman po talaga tayong magagawa. Kapag ginusto ng Diyos, walang magagawa ang tao. Kahit anong technology, walang kayang pumigil sa lindol.
Iniwan ko anong mayroon sa Pilipinas, mga sangkay. Maybe nakakalimot ba tayo sa Diyos? Maybe marami sa ating mga tao eh masyado nang abala sa business, sa mga kung ano-ano mga bagay sa mundo na nakalimutan natin ang ating Panginoon. Maybe it's time. Sabi ng Bible, hindi niya pahihintulutan ang mga bagay na ito kahit na anong delikadong sitwasyon kung ang mga taong ito ay magpapakumbaba, mananalangin, hahanapin ulit ang ating Panginoon, tatalikuran ng kanilang kasamaan, papakinggan muli daw tayo ng ating Panginoon. So, it's time, no, na tayo mga Kristiyano, mas maging malapit lalo sa ating Panginoong Diyos. We don't know our tomorrow. Hindi po natin alam kung anong hinaharap ng Metro Manila, ng Pilipinas. Pero isa lang ang mas alam natin lahat. Mas malaki ang Diyos kaysa sa the big one. So, I don't know guys, kasi may something po talaga oh. Ito rin po ay nangyari sa ibang mga lugar. Iba-iba eh. May mga ibang mga hayop, mga ibon, mga insekto, na sila yung unang nakakaalam, mga sangkay, kapag ka merong paparating. Ito, isa sa best way na gagawin ng isang tao kapag ka nangyari nga po itong lindol. Kung halimbawa gumalaw ang kalupaan at nasa ligtas ka ng lugar, nasa ilalim ng table or whatever, kung nasaan ka habang nakatabon ng iyong ulo, ay ang manalangin. Kagaya po nito mga sangkay, nakakatuwa lang kasi may mga iba po talaga, may iba pa rin po talaga tayong mga kababayan na maliban sa takot sila po ay nananalangin during the time of earthquake.
Sa tanan nga mga katalagman. Lord Jesus, ikaw ang among tigpanalipod, Lord. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw. Busa ang tanan dungog, pagdayeg ug himaya among ibalik kanimo, Ginoo. Tabuni kami, Lord, sa imong mga pako nga kusgan.
Grabe.
Aron dili kami maunsa ubos sa imong pag-atiman, Lord. Lord Jesus, tabangi kami, Lord Jesus.
Grabe. Nakakakilabot yung prayer niya. Sa Bisaya yun eh. Lukuban mo kami ng iyong makapangyarihang mga pakpak. Sabi dito. Eh, it's ano, mga sangkay. Kumbaga, ito ay pag-recognize sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Ingatan mo kami sa gitna ng ganitong klaseng pangyayari. So, nagawang mag-pray. Teacher po ata to siya eh. Pero ito pa, mga sangkay, ito. Kung paano nag-pray yung mga bata dito. Umiiyak po talaga sila.
Ay, tabangan mo kami, Ginoo. Lakaw lang kayo, may mo kami sa tagsakalite. Lord, mas Ginoo.
Grabe, no? Dinig to ng Diyos eh. Kapag may mga ganitong klaseng nangyayari, tapos yung mga bata nananalangin, grabe. Nakakilabot, no? Nakakaiyak. Eto pa, mga sangkay, nung time ng lindol, tingnan nyo, bata din nagpray. Nung time na yan, mga sangkay.
I'm feeling something. Is there an earthquake? Yes.
Habang ang lahat ay nag-aalala, sumisigaw, tingnan nyo ang gagawin niya dyan.
Ay, ilaw ko ang building. Ay, tabang.
Tingnan nyo yung action niya. Nagpray siya.
Mga bata, sandig buya, uy.
Grabe, nakakatuwa, mga sangkay, na makita yung ganitong klase mga bata. So, yun ang dapat na ginagawa natin. Kapag ka na nakita natin na gumagalaw na yung lupa, kapag nasa safety ka na, you have to pray. Hingi ng tawad, hingi ng gabay, ng tulong mula sa ating Panginoon. I-rebuke nyo. Gamitin nyo ang pangalan na pinakamakapangyarihan. Walang iba kundi yung pangalan ni Jesus. Nakakaano to. Very alarming at natural na mag-worry ang lahat. Natural. Kahit po naglilingkod sa Panginoon, eh, nag-worry din po sa mga nangyayaring ito. Nakakilabot. So, hindi ko alam kung anong ibig sabihin na ito. Kumpol at mga nagliliparang ibon sa Malolos, Bulacan. Ano ba ang meron? Pag tiningnan po natin ang mapa, ito ang Bulacan, kasama po dito sa West Valley Fault. At hindi po natin alam anong susunod na mangyari. Ingat po tayo, mga kababayan. Let's ask God, repent, and pray for our country. Okay? Humingi tayo ng tawad sa ating Panginoon. Humingi tayo ng gabay, ng tulong. Huwag pahintulutan ng Diyos ang the big one o ano pang mga malalakas na lindol sa ating bansa dahil maraming mga tao ang malalagas. Alright? So ano po ang inyong opinion? Comment down below. Meron po tayong YouTube channel. Ito po ay Sangkay Revelation. Hanapin niyo po ito sa YouTube. Dito nag-upload tayo ng mga mahalagang content. Gaya po nito, isang taong nagpropesiya na may susunod pang mga lindol sa natatama sa Pilipinas. Kung gusto niyo maintindihan ito at malaman, then hanapin niyo po sa YouTube Sangkay Revelation, then click the subscribe, click the bell, and click all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone.